Hi. Good morning. Magbugas muna tayo habang may nagbatan tayo pa kay baby. Ano? Mali-mali tuloy. <laughs> kasi okay, pag umalis na yung nagbubuhat kay baby, hindi na tayo mga pagtabaho. Hindi naman siya lagi nagpapabuhat. Yun nga lang. Uh, kailangan mong bantayan. Kailangan mong bantayan. sabiin madandalan pa man din sarap ko sa pin.